Good morning! Day two dito sa Lethbridge, sa Alberta. At uh, kahapon, halos maghapon, bumiyahe lang kami. <laughs> Kinagabihan, nag-dinner, nagpahinga. Pero today, talaga yung araw na magagala kami rito. So nakita ko yung itinerary namin, medyo marami kaming pupuntahan. Kaya tara, let's go! Good morning, people!
Hi, vlog! Good morning! Asan yung pamaypay mo? Asan yung pamaypay ni T J?
<laughs> Mga si Raulo pala sila.
Wala! Yung pamaypay mo?
<laughs> Tulad ko. <laughs> Yay! Today is Pasyal Day. Saan tayo pupunta, Tej?
Uy, special day!
Tej, pa-explain mo naman yung itinerary natin today. <laughs> Dali.
Hindi ako sanay!
Ay, dali. Lu, parang tanga to.
So today we're going to Waterton. So marami kami pupuntahan doon. Pupunta kami doon sa Prince Wales na hotel. Napakaganda noon. Tsaka yung overlooking doon.
Ah.
And pupunta kami sa Lundbreck Falls, sa Red Rock, at tsaka maraming marami pa. So hopefully makakita kami ng mga wild animals there because maganda yung weather.
Wow.
See you guys there!
Ah? Wow! Ang galing. Ang ganda naman lang. Saka hindi na ako magbablog. <laughs> So, ayan. Pupuntahan daw natin lahat yon.
What a discrimination!
<laughs> Discrimination. <laughs> It's, it's stupid.
Pero Mami Joey.
Okay, bago kami umalagwa ng gala, kami kakain muna sa Raski's Kusina.
Authentic Filipino.
Oh, yes! Hey, kainan natin na natin yung mga chibog. Uy, ang sarap naman yan.
Wait, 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 wait. This is for my loves.
Shout out, shout out. Oh! Uy, may champurado.
Jason, kain na.
Yes, kain na.
Naglalaway ako sa champurado, guys!
Oh.
Ah, awa mo sa sabi ng T J, pinabila na naman Oo.
Ay, ikaw din na nag-bake nito ulit? Oh. Grabe, ito napakagaling na baker. Dito sa Lethbridge. Pati umaabot ang mga cake nito sa Calgary.
Yes. Diba?
Sarap talaga. Hindi ka namin binobola. Totoo talaga.
Ito, tikman mo yung muffin ko.
Oh, may two five ka ba dyan? Oo. <laughs> Nangutang ako.
I can spend my life in this sweet surrender.
Kakainis!
Alay, traidor!
It's a moment I treasure. I don't wanna close my eyes.
I don't wanna fall asleep with you. Your heart beating.
Wala, wala akong footage yung ano. Hindi, hindi. Ano yan?
See, yeah, and I kiss your eyes and take that land together. Forever, forever and ever. See you in a dream of you. Oh my God.
Meron pa yan, meron pa yan. Ayan na, ayan na yun eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Oh, the rest is
Hindi, pwede naman yan. Hey! Tayo ka naman sa camera!
Ha? Ay! Ano ba yan? Akala ko wala na tayong ano. Akala ko mahuhulog tayo. Ay! Diyos ko po, ang betlog ko umurong.
Hey! Dito na kami! We're here sa Red Rock Canyon. Tingnan natin yung ano, nakasulat dito. Ah, hindi ko naman siya maintindihan. So, merong map. Ah, ayan. Ah, pwede ka kasing mag-hike dito. Guys, tingnan niyo yung bundok, napakaganda. Tingnan niyo. Wow! Grabe. Nakakalungkot lang kasi itong mga puno na yan, ah, nasunog kasi nagkaroon ng wildfire dito. Kaya mas maganda sana to kung <laughs> may mga dahon yung mga puno. Ayan. Kita niyo yung bakas ng wildfire. So, tara, punta tayo dun sa Uh, Red Rock River. Sabi nila. Ayan. Welcome to Red Rock Canyon.
Mare, sigaw ka na, Mare, may mga ano.
Oh, may pa-drone si Kuya.
The rock is red.
Oy, wow! Ayun! Wow! Kulay pula yung ano, river.
So pretty. Wow.
Wow! Ang ganda!
Wow. So pretty. Wow, wow, wow.
Oh.
Pwede mag ano?
Hmm.
Tingnan mo yung mga bata, oh. Uy, uy! Mabasa na siya.
Tara, pupunta tayo dyan. Ito pa yung kabilang side. Grabe, napakalinaw ng tubig, oh. Ang ganda.
Mare, ngayon lang nakapunta dito.
Oh.
Wala.
Ganda, oh.
Ang ganda!
Uy, ano naman yung sigaw?
<laughs>
<laughs> Ano yun?
Ang ganda!
Ang ganda.
Ganda, oh. Kaya pala siya tinawag na Red Rock Canyon.
Red Rock Cafe.
<laughs> Kasi kulay pula yung mga bato. Kaya punta tayo. Bababa tayo. Bababa tayo. Yan. Yun. Yan, dito na. Ay, guys! Huwag ka magtagal dyan, Tej! <laughs> Yan. Ang ganda naman. So, pwede kang pwede kang bumaba. Oh. Mag-ingat ka, Ma'am Joby. Marami pa tayong projects. <laughs>
Ang gagawin sa buhay.
Red Rock, ano?
Dahan. Wala.
Guys, medyo tulong, teka na.
Medyo maano siya. Bababa ka ba?
Aba ka?
Isang kamay.
Bye.
Yan.
Ano ka pa? Ano kayo?
Yan. Dito na tayo sa Red Rock River. Sarap gumawa. Tumalon lang kayo dito? Hindi madulas? Yun.
Ay, mahulog ako.
Nice. Ay, oh, Pilipino kayo?
Ito, ito di mo kilala?
Hi, hi! Hello, Philippines!
Yan. May mga Pilipino dito.
Hello! Uy, kuya, oh my God! Makukuha na ka
So meron dito talagang mga nagha-hike. Ayan o. Talagang pwede mong baybayin yung buong kahabaan nitong river. Tapos, galing eh. Parang bahala ka na. Mag-ingat ka lang sa mga dadaanan mo. Pag may nangyari, <laughs> yari ka. Hi, buddy! Hi! <laughs> He's so cute. <laughs> Cute ng bata. So, tara na. Pabalik na ako dun sa taas. At uh, halina sa aming susunod na destinasyon. Hindi ko alam kung saan yung susunod, pero sulit dito. Napakaganda.